Yan, morning mga ka-followers, mga ka-co-worker, mga ka-co-creator, yan. Morning everyone, while we are walking, yan. Tayo ay, yan, mga real talk, diba? Tayo ay nasa abroad or ano man yung work natin or sa Pinas, kung ano po yung mga work nyo. Mag-work lang po ng may kagalakan. Kasi bakit po? Work. Magtrabaho para may ikabuhay, para tayo'y mabuhay, may kainin, diba? Mabili may ibang gusto. Hindi po tayo mag-work para mamatay, okay? <laughs> Hanap buhay, hindi po hanap patay. Kasi yung iba po, work, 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 na halos ayaw ng kumain, wala nang time, wala nang time matulog, wala nang time magpahinga, sobra-sobra na yung trabaho nila, pagod na pagod na kasi gusto nang kumita, kumita, kumita. Tama po yun, pero alalahanin po natin yung ating katawan na bumibigay po yan. Kung yung mga machine nga bumibigay dahil sa sobrang trabaho nila, how much more tayo, no? Nilikha po tayo ng Panginoon upang, uh, yung mag-work tayo, pero syempre kailangan din po nating mag-rest. Kaya nga six days for work and one day for rest. Yung iba talagang di naman natin maano kasi wala naman po silang day off, di ba? Pag may off naman is pumapasok pa rin sila dahil sayang din daw, nagpa-part-time, mga ganon. So, ingat-ingat po kung ano man po yung mga ginagawa natin. The important is give time to yourself. Give time para po mapasaya din natin yung ating sarili. Mahirap yung puro trabaho tapos pupunta pala sa hospital or sa ating wealth, di ba? So, kailangan balance po iyan. Kailangan po na talagang, uh, kumita and then maliit man o malaki yung kinikita natin, importante is masaya tayo, may, may, may rest tayo at syempre nakakatulong, nakaka sa pamilya, and of course yun nga na nakakaano din tayo, nabibili natin yung iba pero not naman lahat ng gusto natin, di ba? Yung balance din sa mga pamimili natin, di ba? So yun lamang po yung mai-share ko ngayon sa bawat isa. Work po and enjoy our job because our job is a blessing from God. Dahil yan po ay hiningi natin, pinag-pray natin nung meron na, eh, mahalin po natin. Siyempre, pag sobrang pagod naman at hirap na, eh, di na rin po pwede yun, di ba? Find na rin yung talagang, uh, ayon sa kaya natin, ayon sa will natin, at ayon sa, uh, uh, sa work natin. So, yun po yung mai-share ko ngayon. So, God bless you all and shalom, shalom. Follow lang. Bye for now.